Okay, what's up mga dre? Sa gabing ito, samahan niyo ako. Ba, panibago tayong kainan sa ating uh, pinuntahan. At ito ay marami silang putahe na ating uh, kakapagpipilian. Dito lang yan sa along uh, San Isidro, sa may uh, papunta ng uh, Tropical Hut. Uh, ngayon ay S M na siya. Ito yan, oh. Madali, madali na naman sa makita mga dre sa ating uh, pinuntahan. At uh, overload ang kanilang uh, pagkain at ninety-nine pesos lang. Medyo hindi ka na rin lugi dahil uh, kanilang pagkain dito marami na. So ayan mga dre, ay, um, marami na rin sila kumakain, marami na rin kumakain dito. At saka maganda pa dito mga dre ay di, air, di electric pa na siya at saka hindi ka na rin lalamukin. Marami tayo ditong pagpipilian yan, oh. May mga liempo, may chicken, may barbecue, may, and may mga adobo, di kaya may fried chicken, may dinuguan. So marami kayo pagpipilian dito mga dre sa ating pinuntahan. Para kung gusto nyo rin itry, punta kayo dito sa may uh, San Isidro, sa may overload, ayan oh, overload, ninety-nine pesos lang. Hindi ka nalugi kasi ayan may kasama na siyang drinks or may kasama na siyang kuan, may drinks na rin. Ay may kasama, ayan, biryani nila, eh hindi pa daw available yan. Pero next kwan daw magkakaroon na yan ang available yung biryani chicken nila. Pero ngayon ayun, medyo marami na yung kumakain, kaya kaya ang order namin ay yan, may uh, fried chicken at saka yung may sabaw na tinatawag na kanilang bulalo, pero hindi ko alam kung bulalo nga ba yan. <laughs> Pero hindi ka nalugi dyan mga dre kasi yan ay two hundred lang ang bulalo, with two rice na yan siya at saka with uh, drinks na rin yan. Ang chicken nila dyan ay unlimited na, unlimited, unlimited rice sa kanilang uh, overload rice, uh, overload chicken na ninety-nine lang. So ayan mga dre. Kasi sa atin, ayan ang laman ng ating uh, pagkain sa bulalo. So sa halagang two hundred eh may kan ka na. May sabaw ka na, may uh, itlog pa yan, no? May mais. At saka uh, may mga kuwan na bulalo na nakahalo. Diba ninety-nine na two hundred lang yan. So hindi ka nalugi dyan kasi may dalawang rice na rin siya. At, ka, at saka may kasama na rin niya na uh, drinks. Ayan. Tapos yan mga dre, ang kanilang uh, overload rice ay yan, may mga gravy na, may ketchup, at saka marami sa unlimited gravy pa yan ang kanilang uh, binibigay sa amin. Ayun. Kaya sabi ko, hindi ka nalugi dito. Ito naman yung drinks nila. May pineapple at saka may uh, iced tea. Kaso yung naubusan daw kami ng iced tea. Kaya binigay nila sa amin ay pineapple. Yan medyo sa akin eh.